Pinoy Bus Driver TV.
Magandang hapon, mga kabuksit. Dito na tayo sa Pasay. Sa Grahe, sa Grahe. Ayan, kadating lang, mga kabuksit, mga alas 2, alas 12 ng tanghali. Ito, nagwawalis na si Edgar, Pugsit Tateng. Edgar pala. Ayan o. Ito, binigay niya yung sponsor ni Migo, RJ. Nagbigay ng ano dito, sticker. Pero ang bilang, Migo Pugsit, ilang piraso ba itong binigay mo? At maraming salamat, Migo Pugsit, ha, sa sticker, sponsor. Bagong style itong sticker na pinagawa ni Migo. Ayan, si Edward. <laughs> Nahulog nga daw to eh. Binigay niya sa akin yung balot na lang, wala na yung nakabalot. Nahulog pala. Kaya siguro kulang ito. Ayan, bilangin natin ha, Pugsit. Ayan, mga Pugsit. Maganda pagka sticker, oh. Magandang style ang kulay niya. Maraming salamat, mga Pugsit, ha. Pinoy Bus Driver TV. Pugsit Tateng, oh. Maraming maraming salamat, mga Pugsit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 lang pala to. Akala ko 39. 35 lang pala, mga Pugsit. Ay, maraming salamat, mga Pugsit, ha. Mga Pugsit, may pambigay na tayo ng sticker. Maraming humingi sa akin ng sticker. Kaso wala pa yung sticker na gusto kong papagawa. Ito, damit, wala pa rin na damit. Pugsit na wala pang napagawa. Siyempre, kailangan pang budget niyan, mga Pugsit. Pag napagawa tayo. O, ulitin ko, mga Pugsit, maraming salamat ha. Pugsit na tayo.
Dito tayo ngayon nakaparking sa labas pa kay puno pa yung loob. Sa garahe. Ito si 1923. Oh. Ayan. Ito sa garahe mga kabuksit. Araw ng Sabado. May 18. Yan. Bogsi Teteng. Ayan si ano, si Tida. Yan, dito lang muna tayo nakaparking kay puno pa yung loob. Yan, naglilinis pa si Edward. Kasi dami basura. Ano tayo mag-set? 34 bucks.